Pastor, hi. Hi ka dyan, Pastor. Pastor Brian, ang ating magiting na pastor sa Makiling. Ayan guys, dito natin ihawin yan. Okay. Maya, maya.
Nak, habuan mo na yan sa loob. Kain po.
Dahan-dahan po dito kung hindi pa.
Naunta na.
Dako sa akin subo ba?
Kakatuwaan na din eh. Ate, kumaway ka nga dyan ate, ido-document.
Hello, hello, hello. Kain, kain.
<laughs> Ido-document natin, i-edit ko to.
Kain tayo, kain.
Pastor Brian, Pastor, hi.
Si Pastor, oh.
Hi ka dyan, Pastor. Pastor Brian, ang ating magiting na pastor sa Makiling.
Lagyan mo na, iinom ako.
Hello guys, magandang hapon. Pogi oh. <laughs> Magandang hapon, waiting OW, oh, OTW na. OTW ang ating mga inaantay, no? Galing Lipa na Pastor Brian. Sa mga kapatid natin na kung saan may dala silang materyales. So guys, magandang hapon sa lahat, mga kawapo. Ngayong araw ay maghuhukay kami para mag-start tayo para makapagpatayo na ng bahay dalanginan, no, dito sa Boboy area, Barangay Nonong Casto, Lemery. So, salamat sa Diyos sa mga patuloy niyang pagpo-provide sa mga materyales at sa mga tao nag-effort, sa mga kapatiran na ginamit para mag-contribute dito para maumpisan. O, kung saan buong puso silang na nag-participate para matugunan ang mga pangailangan natin dito sa ating House of Prayer. Glory be to God at God has always provide to our needs. Si Lord ang patuloy na magbalik at maraming salamat sa inyo. Pagpalain nawa tayo, patuloy nawa tayong pagpalain ng ating Panginoon. At ang ating patuloy tayong ingatan, patuloy niyang i-bless ang ating mga hanapbuhay. So, God bless us all.
Tralalero, tralala. Tropalang palang. Ano lang mo, ano?
Ang mga ibon Na lumilipad, di mahal.
Kaway na, kaway.